May huli agad ako sa kamay oh.
<laughs> Ayun na.
Parang meron, parang wala. Ay, laki.
Ay, laki oh!
Oh.
Ang laki, janitor!
Janitor, dalawa.
<laughs>
<laughs> Laki. Isang maambong araw.
Ang bagyong ulan. Ay, may nalutang kagad bok oh.
Patay oh. Ito lang huli kahapon.
Dito na tayo guys oh.
Ang daming patay.
Ay, marami din siguro huli yan bok.
Marami rin.
Oo.
Malalaman natin yan. Let me see.
Swerte yung screen eh, swerte eh.
Let me see.
Swerte yan.
Ala.
Ayo, tumalo na.
Ayo. Yan lang, isa.
Ay.
Patay dalawang Tagalog.
Taiwan pa.
May Taiwan oh.
May naligaw na ba? Na Taiwan.
Ayun, patay rin pala yung bato.
Sayang.
Sayang yung huli guys oh. Medyo umuulan-ulan na po.
Guys, ito, one eye.
Ay.
May huli agad ako sa kamay oh.
<laughs> Ayun na.
Parang meron, parang wala. Ay, laki.
Ay, laki oh!
Oh.
Ang laki, janitor!
Janitor, dalawa.
<laughs>
<laughs> Laki oh. Swerte.
Nakakagulat yung janitor ka. Mali po tayo guys. Ayan guys oh. Pumandaw na si Master Jun ng bukatot. Tayo po kagad sugat sa paa. Bueno mano, bueno mano.
Dahil,
Nadali ko din oh. Tak, yung tumusok. Ako, tahimik yung bukatot natin oh. Grabe yung tubig. Maitim. Ay, tayong patay.
ako dahil patay. Lutang.
Puro patay.
May hinga naman. Patubig na to.
Ayo.
Meron pa rin.
Daming patay.
Oh, may plapla pa. Ay, laki.
Laki ng plapla.
Laki oh.
Sayang.
May hingahan na sa tubig eh.
Guys, oh.
Dalawa.
Laki ng plapla oh.
Laki oh. Pwede pa yata yan. Matigas.
Padaing pwede.
Parang may nagkaliskis dyan oh.
Sayang ng huli.
Lapad ng tilapia mga idol oh. Isang walang araw.
Lapad ng tilapia. Guys, oh, patay. Sayang. Oh, malaki pa sa palad ko.
Sayang, laki oh. Grabe oh.
Sayang. Lagay natin dito. Napakain sa hayop.
Ayan, bok. Ayan guys oh. Ayan guys oh.
Guys, laki ng janitor.
Ah, si Michael.
Dalawa. Mag-asawa.
Kala ko jackpot na tayo. Kala ko leg mo na yun. Lalaki oh.
Ay, laki.
Okay.
Eri buk yung babae, oh. May ano, namumula yung ano. Eri lalaki, oh.
Grabe laki oh. Oh.
Nakita mi Dede.
Oo.
<laughs> Pang iba no.
Ayan na.
Laki.
Balalaw eh. Paliparin natin, guys. Pinalilipad ni Michael eh.
Ay, lilipad pa yung <laughs> janitor.
<laughs>
Naglaro na po. <laughs>
Ah, guys. Ah, sa kabila. Ay, ah.
Ayun pa guys, oh. Lilipad, lilipad, takure.
Oo.
Ayun na. Doon na siya ngayon. Bye-bye!
Ay, oo nga. Sira na nga pala sira, ano.
Ito nyo guys, oh. Mukhang dinaan na malaking bulig to, oh. Malaki ng butas.
Ang laking bulig ito dito.
Sayang.
Winasak.
Wasak, oh.
Wasak ah. Ah. Laki ng wasak ko.
Open na open, oh. Pinuwersa yan, bok, no?
Malaking bulig. Oo nga, oh.
Sayang. Ayun, umangat, oh. Hindi naman ganyan kahapon yan, eh.
Oo nga. Pero pwede pala, tatagpian na ano.
Oo.
Yung sa itaas.
Ma-repair na lang yun.
Mahuhuli pa yan. May patay din, oh.
Ayun yun, oh. Ayun guys, oh. Laki ng patay, oh. Oh. Kakarga na dyan yan, oh. Ang bagong screen natin. Ay, may nanguryente rito, bok, oh. Ayun yung daan, oh.
Saan?
Ay, mga idol, oh.
Kel, pakita.
Ayun guys, oh. Lalagyan yung bagong screen. May daan din ba doon?
Saan yun? Ayun o. Malaki.
Ayun na po si Michael Tan, oh. Michael Tan ng Marinduque, oh. Ay, may daan nga pala doon, eh, no? Ayun, oh.
Saan yun? Baka umangan pa ng iba eh.
Doon lalagay yung screen, guys, oh.
Napakalaki pala naman yan. Dapat pala isang mahaba din ano.
Mukhang
Hindi, sakto lang yan. Sasagot mo ron.
uhuli na maganda dyan, Michael, ano?
Uhuli ang mga bulig.
Bakat na bakat yung put ni Michael, oh. <laughs> Alat?
Alat pala.
Eh ma, isa pa. Baka.
Big na pala ito.
Ayun na si Bog, oh. Lalim na ng tubig, oh. Kahapon hanggang leg ni hotdog yung tubig.
Wala bang huli rin?
<laughs> Ala.
Laki na rin. Kahapon yata rin.
Ayun sila guys, oh. Inaayos nila yung ano. Pag-uumangan ng screen.
Pag nanghuli, bago na ilalagay dyan.
Yeah, gumanap na si Master Jun. Mamaya pagsisid mo, ano? Kagat-kagat mo yung tilapia. Ah, magaling kaya kang mangingisda. <laughs> Guys, ang ganda lang. Nilinisan nila.
Yan, gagatawan ng isda.
Oo.
Sigurado.
Diyan mo sa pamingwit. Eh, baka daw yung pa na marili, ano?
Kulang ng daan ng isda yan.
Ganda, oh. Ayun guys, oh. Ganda na ng daan.
Lalo ng burak. Diyan dapat madoble. Maigaway na din eh. Oh. Para din hindi natatambakan, sasagad na din eh. Lambat na yun, iyaharang ni iyan din eh.
Wala na guys. Lulusong na ni Bok.
Ang malaki.
Mukhang malabong may huli pero subukan pa rin natin pandawin.
Wala nga. Walang bumabangga.
Walang galaw, Bok. Ayun, tapos. Talagang wala na.
Buo pa naman na ilalim. Sira na pala rito.
Wala na guys.
Paritiro na rin.
Paritera na nga. Malambot yun eh.
Lipat na tayo.
Marahit tang na dahil hinuli niyan.
Marami nang kinita yung screen na yan. <laughs> Ito na tayo guys. Ha? Magalaw ba?
Guys, oh, screen. Puro screen.
Buhay ba yung malaki rin?
Wala nga huli.
Magkalaman ka naman na.
Wala pa talaga rito isda. Madumi. Bago na to.
Wala pa rin, Bok.
Wala na silang lulusutan.
Wala na talagang maho.
Sarado pa to.
Wala. Tumal guys.
Tayo tayo na ito.
Wala pa.
Luki. Pero, ito guys, dito na tayo. Tayong wild duck. Ayun, tayong wild duck guys.
Antayin ko na rin. Yung mula pare, balik mo ron eh, Bobo.
Ayun.
Ay, sigurado ro sa balik.
Meron bok dun oh.
Sigurado ro, harang na ron.
May tumatalon dun sa may bagong screen na yun.
Dito talaga yung lambat.
Eto, malalaki ito.
Lubog na naman yung ano.
Malalaki daw daw.
Harang.
Malalaki.
Malalaki huli niyan, Bok na.
Oo.
Sana nga malaki. Yung tulad kahapon ano.
Oo.
Lapad ng mga tilapia kahapon.
Parang ala.
Naku po, wala na raw. Pininana ni Bok.
Naku po, inang.
Naku, inang, Diyos ko po, <laughs> walang huli.
Basura. Oh. What happened? Nag-uulan na. Wala pa rin kayo mahuli.
Wala pa rin tayong huli guys. Ay nako. Pinagkakaitan na tayo ng diwata rin.
Where are you? Ah!
Doon tayo kay Bok.
Maliit lang.
Ba't wala ba sa ano? Pusod?
Nasa puso.
Ayun guys, oh. Tignan nyo. Wild duck, oh.
Pato.
Wild duck.
Wild duck ba yun?
Yes.
Di ba may inaangat kang screen doon sa may inyo ron?
Oo. Pinsan ko.
Saan lugar yun?
Doon lang sa amin.
Sa may Akasya?
Hindi, parang yun ito rin, pachuan. Malapit-lapit lang din sa amin yun. Konting lakad lang din.
Yan. Taktak mo.
Bulaga, itaktak mo.
Tak mo, sa dami ng huli.
Sunod din tayo mag-uumang.
Ito guys, palos ito, palos.
Alas.
Sabing madulas.
Ayan, oh.
Ayan oh.
Laki. Malaki.
Oh, dulas niya oh. Oh.
Ay.
Buhay pa.
Mukhang po. Malata na. <laughs> Baka mga akin. Tingnan si ulo.
Gumagalaw siya.
Ay.
Eh, sige.
Meron ba yan?
Wala daw.
Nako.
<laughs>
Eh pagkaswerte naman. Anong gagawin natin dito?
Yan pala may May punto ko eh. Ay, nakagataw yan oh.
Eto.
Tagal natin huli.
Yan bok, sure ball na yan. May huli yan.
Sarado.
Nako, patay na ang huli niya.
Hindi, may gumagalaw kanina eh.
Wala rin, papasag yan.
Gumagalaw yung tubig eh. Ayan na po.
Oo nga, oh.
O, di ba bok? Nasa bukid ang ano eh, no?
Oh.
Nasa bukid ang isda eh.
Oh.
Ayun no?
Oh, oh.
Oh.
Oh, ha?
Programa eh. <laughs>
<laughs> Gurami.
Ganun lang guys, masaya na kami oh. <laughs>
<laughs>
Gurami pa lang yan ha.
Ganto lang, masaya na.
Ay, Diyos ko po, inang. <laughs>
Yeah. Nasaan ang pintuan ito?
Yan po huli natin. Sa ibabaw, Michael.
Ay, ere.
Ay, ere.
Nako.
Baligtad pala.
Baligtad ang takip.
<laughs> Ay, nalaglag na, nalaglag. Nalaglag na ni Michael Tan.
Hindi, sa pagkapo ko lang yun.
Ayan guys. Ah. Nilipad na. Kasi pinapalipad ba yan? <laughs> Lobo na yun dyan.
Oh, may tunay, oh.
Liit. Pawala na yung liit.
Oh.
Pawala ni Marinduque mamaya maliit.
Daingin. Oh, yung usapan, daingin ha.
<laughs>
Eto, dadaingin natin. Mukhang pating.
Puro janitor.
Eto, oh.
Lobo.
Dalawa. Oh. Grabe, kung nakakaila sana to.
Diba iniihaw yan eh. Ayan na po si Michael.
Okay.
Ayan guys ah.
Last screen.
Tabi nga yung screen ano.
Oh, tabingi nga. Tabingi rin nagtakip dito.
Baka puno ng bulig yan.
<laughs> Ayan guys ah.
Sana may huli. Huli, huli.
Parang walang yumayanig.
Meron, eh no. Ay, dumi.
May isa naman.
Isang gurame, guys.
Jackpot tayo ngayong araw.
<laughs> Wala nga huli. Lugi.
Lugi negosyo. Hindi kita duling.
Lugi tayo, guys.
Wala pa.
Walang huli ngayong araw na to. May huli naman kakonti. Ay, tumal. Asan na kayo mga fish? Malamang nasa bukid yan eh. Ayun guys, oh. Ganda ng bukid. Ayun sila.
Okay. Lapit ulit.
Balik ulit natin.
Hanggat may ano, huwag mawala ng pag-asa.
Hanggat may screen ano. Pandaw lang ng pandaw, Michael, no?
Oo.
Ayan guys. Uwi na. Pero may papandayin pa tayong ilang screen. Wala tayong huli. Ang lungkot. Ang lungkot ang tropa pag walang huli. Ay. Na-stop. Ay na guys.
Yan ang di nasisiro.
Ay.
Di nasisiro yan.
Guys, oh. May bula eh.
Nabula guys.
Oh.
Ito guys, lagayan.
Yo.
Oh, kita mo, nakatatlo.
Isang dalawa, tatlo oh.
Oh.
Tatlong aroying. Ay, gurami pala.
Pwede na yan. Gurami.
Tilapia, tilapia.
Nasa palengke pa yung tilapia.
Nasa palengke. Bumili na lang tayo sa palengke. Ito ng tilapia.
<laughs> Doon siya talagang huli ron.
Arroyo pa binili.
<laughs> Lugi mga idol. Oh. Ito guys, marami daw bula. Ay. Nasa bukid nga mukhang huli. Ay, huli. <laughs> Ang tilapia.
Hanapin natin.
Oh. Ayan guys, oh.
Guys, ang malaking screen.
Malaking screen to mga idol.
Nasa bukid naman kami.
Sana makahuli tayo. Ay, pero siya may mga bula. Eh.
Ay, meron.
Sabi siya, baka andito sa bukid yung ano, no? Napalayan yung mga isda.
Oh.
Ayan. Ay, dami oh.
Oh. Puro gurami.
Nandito nga sa ano. May ilan din Tagalog. Nasa bukid ang isda. Hiningal na si Michael Tan ng Marinduque.
Nangangalay pa ako.
Ano ko po, hindi pala naka-play.
Alin?
<laughs> Ayun na po si Michael.
Huwag kami kalikaw. Huwag ka na magdadala niyan.
Sali na po natin. Dito lang po tayo nakahuli ng maraming ganyan.
Gurami.
Ayan guys.
Alay.
Nasa bukid po ang isda eh. Sa palayan.
May patay.
Humihinga na si Michael Tan.
Ay! Uy! Loko ka, wala ka pa. Wala nang ang huli.
<laughs> Isang subo ka rin. <laughs>
Tuluyan na.
Hinawakan mo kasi may lambing.
May lambing ba? Dahan-dahan.
Ay, bilis. Ayun o.
Sige, mo.
Ano yan?
Wild duck.
Parang wild duck.
Wild duck nga, Bok.
Ano?
Oo. Ayun o.
Dapat ah.
Ayun o, amo.
Ayun o.
Kunin mo.
Tuloy mo.
Langoy, langoy. Langoy, kaibigan. Ayo.
Wild duck. Wild duck.
Ah, isa.
Oo. Baka maturang.
Ayun o, ay pa, bigyan mo kay Jaja.
Alagaan, paglaki, pulutan.
Parang sisiw.
Sisiw pa lang, Bok.
Sisiw. Parang di wild duck eh. Ito wild.
Wild duck.
Masarap yan.
Hindi, ulok to.
Ulok.
Oo, pula ilong eh.
Mamamatay lang dito eh. Wala naman. Ayan guys, oh.
Ang cute.
Ang cute cute. Ayan.
Kapapangalan, kabibisa lang ano.
Asa kasama na ito?
Asa kayo mga kapatid niyan?
Nandiyan lang yan, kalat-kalat.
Ano isda yun?
Ayan guys, oh. Ito guys.
Guys, ito na naman kami.
Mukhang maganda huli rin eh.
Pero yung bagong screen na walang huli. Kaso may huli ngayon, patay na oh.
Lumataw na.
Malalaman natin.
Kung gaano karami huli.
Kaan eh, malilipat ka na.
Humuli ka na nang hindi ka malipat.
Manghuli ka para huwag ka malipat. Wala. Wala naman.
Ala talaga.
Bukas.
Lugi guys.
Lugi.
Lugi mga idol. Wala. Bawi tayo bukas.
Guys, ito na. Last na po ito.
Sana dito man lang bumawi.
Tingnan na natin yung patay.
Ayan na po, inangat na. Ay, pumipitik bok.
Meron naman. Oh.
Oh.
Oh. Oh.
Oh, ayos.
Puro gurami.
Oh, kita mo, may huli.
Pwede na.
Pwede, pwede.
Wala.
Wala pa yung mga dulo yan.
Kabila, kabila tayo.
Wala ka sila pasok eh.
<laughs> Kasi ang basang.
Ayan guys.
Kaya, may huli ka na ba?
Pwede na pang piyesta.
Ang piyesta, panghanda. Kumakain ba kayo ng gurami?
Lechong gurame.